Sa aming mga ulat ngayong gabi,
Your government has launched an independent and transparent investigation.
usisain ang Manila hostage-taking report ng Palasyo.
He also wants to show that if you are nice to me, I'll be nice to you.
Hindi totoo yun.
Busisiin ang planong K+12 ng Department of Education.
We are misleading the public. We are deceiving the people that after K-12, yung mga graduates natin pwede na magtrabaho.
At kilalanin ang bagong gobernador ng Maguindanao, si Governor Esmael Mangudadatu.
Yung galit nandyan lagi, galit ko sa mga culprits. Ano? Bakit nila ginawa yun sa aking asawa, sa aking mga kaibigan, mahal sa buhay? Na wala man lang kalaban-laban.
Mababa raw ang kalidad ng ating edukasyon at nangungulelat pa raw tayo kung ihahambing sa ibang mga bansa. Sagot nga ba ang planong K+12 para iangat ang antas ng edukasyon? Edukasyon daw ang nagtatakda sa kinabukasan ng bawat kabataan.
Ang akda natin ngayon, nakuha niyo yung akda, ay kadayaan.
Ngunit sa Pilipinas kung saan 14 sa 100 mag-aaral lamang ang nakakatapos ng kolehiyo, tila malabo pa ang landas na kanilang hinaharap. Maging teacher ang pangarap ng fourth-year high school student na si Danica, pangatlo sa 5 magkakapatid.
Magkakaroon kayo ng maraming salita.
Maswerte daw siya dahil nairaos ng kanyang mga magulang ang kanyang pag-aaral. Sa Marso, graduate na siya. Pero sang-ayon daw siya sa nabalitaan niyang may planong magdagdag ng 2 taon pa sa high school.
Okay lang po sa akin kasi kahit 2 taon kasi may malaki naman ang matututunan mo sa paggugol mo ng mga taon.
Sa ilalim ng Education Act of 1982, 10 taon lamang ang basic education cycle sa Pilipinas na nagsisimula mula elementarya hanggang high school. Magbabago ito kung matutuloy ang K-12 o Kindergarten plus 12 years na proposal ng Department of Education. Sa kanilang K-642 model, magsisimula sa kindergarten ang pag-aaral ng isang bata. 6 na taon sa elementarya at 6 na taon na rin sa high school. Sa huling 2 taon, magdadagdag daw ng mga specialized subjects tulad ng science and technology, agriculture at business.
Hindi po ba na ang problema naman ay hindi yung haba ng pagtuturo, kundi yung mismong kalidad ng pagtuturo na ibinibigay sa, especially in public schools?
Ang nakikita lang ngayon kasi yung additional 2 years. Pero talagang kadugsong nito yung pagpapanibago ng buong curriculum at pagkatapos ito yung pag-review ng college curriculum. And then I think people will understand better what we're trying to do.
Graduating naman sa elementary si Diane, nakababatang kapatid ni Danica. Kabilang si Diane sa mga kukuha ng National Achievement Test o NAT. Sinusukat nito ang academic performance ng mga estudyante sa public schools. Mababa daw ang passing rate ng mga kumukuha ng NAT ayon sa DepEd. Noong nakaraang school year, 69.21% ang naging passing rate ng mga mag-aaral sa grade 6. Bukod dito, nahuhuli daw ang mga mag-aaral natin pagdating sa international tests. Halimbawa, noong 2003, TIMSS, Trends in International Math and Science Study, pang 23 tayo sa 25 na bansang kasali sa grade 4 exam. Sa high school, nahuhuli din ang Pilipinas. Maging noong 2008, sa Advanced Math category at kahit Science High Schools lang ang nag-exam, panghuli pa rin tayo sa ranking.
Ito yung isang sign na siguro naman yung experience ng ibang bansa tungkol sa intellectual at saka psychological maturity of young people, eh kailangan naman natin sigurong pag-isipan. Siguro hindi naman ito yabang lamang, hindi naman ito naisip lang na kung saan eh, sige dagdagan natin ng 12 taon.
Bahagi din daw ng layunin ng K-12 ang pagsabay natin sa international standard. Sa Asia, Pilipinas na lamang daw ang gumagamit ng 10-year education program. Sa buong mundo, ilang African countries na lamang ang katulad ng ating education cycle, kaya daw hindi recognized sa abroad ang ating mga graduates. Ngunit sa tingin ni Milwida Guevara, presidente ng Sinerhiya, isang non-government organization na tumututok sa pagpapataas ng kalidad ng edukasyon sa public schools, may mas dapat daw pagtuunan ng pansin ng gobyerno at hindi ang pagpapahaba ng education cycle.
Pinakamalaking problema ng ating bansa sa edukasyon, yung hindi pagkatapos ng mga bata ng grade 6 man lang. So kung papahabain mo yung basic education cycle, hindi siya tamang solusyon sa problema, di ba? Kasi ang problema mo, high dropout rate.
The other reason for dropouts is because our curriculum really is difficult for them, maybe uninteresting, maybe it's not responsive to the needs of young people today.
Ang ina ni na Danica na si Aling Delia, tutol din sa panukalang ito.
Ang gusto ko lang kasi, ang madagdagan yung oras. Gaya ng, kunyari, 7 to 5 ang pasok. Whole day.
Ayaw nga nila noon kasi hindi na nga nila mapaaral yung kanilang mga anak eh. Kasi talagang, alam mo, ang problem din ng education, poverty.
Ang dalawang nakatatandang kapatid ni Danica na sina Aaron at Jovel, kapwa kumuha na lamang ng vocational course kaysa magpatuloy sa kolehiyo. First year si Jovel pero dahil kapos sa pera, napilitan namang huminto ng panganay na si Aaron. Isang sem na nga lang daw sana at graduate na siya. Sa ngayon, wala pa rin siyang permanenteng trabaho. Sa pinakahuling datos, 70% ng mga walang trabaho ay nakagraduate naman ng high school.
Ang complaint din noong mga nasa business, college graduate nga, wala yung basic eh. They're asking, they don't even know how to communicate fluently in English because our basic education did not give them the mastery of the English language or maybe of the Filipino language.
Ayon kay Representative Raymond Palatino ng Kabataan Party List, tila maling pag-asa daw ang ibinibigay sa mga magulang tungkol sa pagtatrabaho ng makakatapos sa K-12.
We are misleading the public. We are deceiving the people that after K-12, yung mga graduates natin pwede na magtrabaho. Nakalimutan na ba natin na sa kasalukuyang sistema, kahit yung mga college graduates natin, hindi nakakakuha ng trabaho?
7 taon pa mula ngayon bago ipatupad ang K-12 pero malaking pondo ang kinakailangan kaya kailangang maamyendahan ang batas tungkol dito. Aabot daw sa 60 billion pesos ang pondong kailangan para sa karagdagang classrooms at teachers.
Ngayon, meron tayong budget deficit. Saan kukuha ng pondo ang pamahalaan? Yung pag-encourage mo sa private sector to invest sa education sector, na imbis na maging serbisyo ang edukasyon, baka maging negosyo na lamang. Lugi dito, talo dito ang taong bayan.
Kung ang rason natin eh, ay naku, wala tayong pondo para dito. Naku naman, siguro naman eh, kung ang Myanmar, ang Mongolia <laughs> ay merong pondo dito, siguro naman ang Pilipinas, meron namang pondo na mailalagak para sa investment sa education. No?
Mula 2000 hanggang 2009, naglalaro lamang mula 12 hanggang 13% ng national budget ang inilalaan sa edukasyon.
Yung maliit mong budget, mai-spread thinly pa. So, imbis na matutukan mo yung kwalidad, pagbibigay ng maraming training sa mga guro at saka instructional materials, hindi mo magagawa yon.
Ayon sa datos, nangangailangan ng mahigit 20,000 classrooms at 10,000 teachers upang matugunan ang matagal ng problema sa edukasyon.
Kailangan natin magtayo ng classroom para sa additional 2 years. Learning resources. Hindi pa nga tayo makapag-modernize dahil yung basic needs ay hindi natin naibibigay.
Makikita mo talaga na yung 2 years ay nandun sa dulo. Kaya nga inilagay yan sa dulo dahil kasama dun sa pagbabago ng curriculum at pagpapahaba ng high school ay yung pag-a-address muna noong mga kailangan natin gawin bilang classroom.
Ang mga pagbabagong maaaring idulot ng K-12 hindi pa mararamdaman sa kasalukuyan, pero kung matutuloy ang panukala, maaapektuhan ang mga papasok ng kinder sa susunod na taon. Kaya ang bunsong kapatid ni Danica na si Jake, 5 taong gulang, bagong kinder at grade school curriculum na ang dadatnan.
Ride when resting and when good when running. Ito naman.
Totoong mahabang debate ang usapin ng K-12, pero sana'y hindi na mabilang si Jake at ang bagong henerasyon ng mga kabataan sa hihinto at tuluyang hindi makakatapos ng pag-aaral dahil sa matagal ng problema ng kahirapan.
W, X, Y, and Z. Yay!
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.